Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doktor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nini ang akong suwat suliran. Ako si Omar, twenty-nine anyos. May live-in partner og wa pay anak. Nagpuyo sa Cebu City. Punto legal kini akong suliran. Kabahin kini sa access road para sa main road. Aron ninyo hisabtan, sugdon ko sa dihang bago lang minamalhin sa among giabangan nga bay. Ingon ini ang mga panghitabo. Ay salamat. Nakabalhin na kitag bago nato giabangan nga bay.
Ay, lagi dong, uy. Lisod sa kay to dito sa una natong giabangan, eh. Gamay kay gagianan. O pagit tarong kaparkingan sa tong motor.
Mao lagi. Maayo ni nga atong giabangan karon kay duol ra sa main road.
Mao gyud. Mahimo ra man gani nga di ko nimo ihatod sa akong opisina. Kay one ride naman lang ko gikan dinhi padung sa akong opisina.
Hmm, sure ka?
O gani. Pero inig uli, syempre, magpapit gid ko nimo. Kay nahibaw na ka, sakay bigid permi dito dapita sa mong gitrabahuan.
Aw, siyempre dayoy.
Um, sige, ana na lang. Aron di na kayo hako para nimo ba? Tuyoon ra ba tong among opisina?
Hmm, mausab. Sige day.
Wow, sayuha ah. Milagro. Kasagaran malate ba yung kag mga ten minutes. Hmm. Swerte lang ka kay dili istrikto ning atong amo dinhi.
Mao bitaw. Murag sugod karon, di na gid kay kumalit ani kay <laughs> di naman ko maghatod pa ni Daisy sa iyang trabahoan.
Mao ba?
Namalhin na ba imig giabangan namo karon? One ride naman lang siya gikan sa amo padung sa iyang opisina.
Mayo hinuon ko mauna.
Oh, mao gyud pre.
May gani kay wa pa ko makaluto. Kay nagdahaman day kag para panihapon nato.
Lagi. Wa si ko makasulti nimo kay nagdali man gud ko. Padung naman ko muuwan.
Hmm, mao bitaw miuna na lang ko pauli nimo. Saong dako man kayong dag-om ganiha. Unya, nasayosab kog out sa opisina.
Maayo gani kay na timing kaayo. Di pa mabundak ang uwan pag abot nako.
Mao gyud dong.
Unsa man taon ning gabii pa man taon ning uwana oy. Sao man ka ni nato pag-agi nga perti mang bahaas kawas?
Mao lagi oy. Lisura ba ya ini oy? Mao sa din problema dinhi kay magbaha man di ay.
Ay, gani. Bahala na lang unta kung magsigig uwan kay naa ra may raincoat.
Mao gyud. Kung ako sang ipugos ning motor, ala sigurado gyud kay nga maguba gyud ning motora gyud.
Uh, text na lang to imong amo dong uy. Kay baw ah. Mugikan lang unya ta kung maubos na ang tubig.
Sige day.
Dong, kabantay ka? Gipasimento ra ba anang nag-unang bahay ang daan tungod sa ila kay libaong na kaayo?
Mao bitaw. Di man gani paagian. Natuyok ra ba kayong pikas danda?
Na, sige na lang uy. Aron maayo sad ang daan diha kay grabe na sad kay kalubak-lubak gud uy.
Mao lagi. Unya, dili ka mo sabay nako ron? Ha? Dungan na lang. O papalagi ka maligo.
Off man gud nako ron. Ani ra kusbay.
Aw, ala sige. Amping dinhi day.
Mayo Mart, naglaag sa to, oy. Ay, noong taong ka, oy.
Pasra sa ko pare ay. Akong partner, siya rang usas bay.
Ah, ge, ge, ge. Ge, pre. Ge. Ah, sunod na lang, pre.
Salamat sa pagsabot, pre. Sa akong tanaw, murag uga naman ang daan nga gisiminto. Pero nganong, wa pa man nila napaagi eh.
Mao bitoy akong nadunggan ganiha dong. Naa man gani naglalis diha ganina.
Unsa day?
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao ni among gikagubtan karon sa among giabangan. Kay imbis right of way, dili na mahinoon paagian sa nagpasemento sa daan nga kung buot hunaw-naon gani, right of way man siya. Daghan na hinuon ang nangasuko kay iya man hinuon nga gialihan og pisi ang maong daan para way mga motor nga makaagi. Ingon man mga sakyanan. Hinungdan nga nainit gyud ang ubang mga nagpuyo sa dapit nga among giabangan kay tuyok naman kaayo sa pikas para access sa main road. Ug unya,
Way magbuot na ako. Kay ako mo'y nagpasimento dinhi.
Pero right of way man ni ma'am. Nayabag na ka diha.
Ako mo'y tagiya ng yuta, adong. Apil na sa akong napalit.
Pero te, basig kining pwede ba makahangyo ba nimo? Tingali pwede ra man siguro namo nga kung mahimo tampu-tapuhan lang namo ang imong nagasto sa pagpasimento dinhi. Aron nga imo lang mi pagion.
Dili ba mo makasabot? Ako mo'y tag-iya dinhi. Busa duna ko'y katungod nga dili nako paagian ang daan dinhi.
Na. Nayabag yung tingali nga tiguanga ka.
Masiyabag ka!
Ay, naunsa naman tao ni oy. Unsa? Hasta mga tao nga maglakaw, dili niya pagion?
Ay, mao na. Mao man bitaw mibalik ko sa agi dinhis ato kay mosakay na lang ko nimo. Mi siya paagi uy.
Pero gaba ni tigwanga oy.
Oh, asa man ka?
Ato na ko. Naunsa man taong kati oy? Hasta mga tao nga maglakaw, dili nimo pagion.
Tungod kay ako ning yuta. Og way magbuot nako.
Te, te, access road ni para ni sa main road. O kami mga nagpuyo dinhi sa duol, mas accessible ni para namo. Kay duol na siya sa main road. Kaysa mutuyok pa mi didto para sa pikas daan. Pating layo a taon na te.
Oy, dili na na nako problema, dong. Wa ta mo mamuyo dinhi kung inyo man kong kuhaan og katungod sa yuta nga akong napalit.
Unsa?
Tayo paragod, tayo paragod. Ikaw ba, no? Sigag insister nga napalit na nimo dinhi. Pakita ko nimo papeles bi nga pagpamatuod nga napalit yun nimo.
O kinsa man ka aron manugo nako, dong? Hilas nimo!
Sura gyud ang batasana dong ay. Nagsalimuang naman taw ng tiguanga uy.
Mao lagi. Lisod kaayo. Ibasin kon biklo nato, kita pa hinoy sad-an hinuon.
Ana gyud. Ay kog ingna nga wa na tay mahimo ani. Adto na lang gyud ta agi ani spikas bisag tuyukonon kaayo og layo mao ni.
Ay, ambot ka ini day oy. Wala hinuon ni problema namo ron. Di lang kay sa akong pares, kundili apil ang among mga silingan. Kay layo naman kay migtuyukan, paingon sa main road. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Ibutang nato nga tinuod gyud nga iyang napalit ang daan tungod sa ila. Bisan kon right of way ni. Sakto ba nga dili siya magpaagi sa mga motor ingon man sa mga sakyanan? Ikaduhang pangutana. Mas duol manggod og pabor sa damo kon adto miagi sa daan nga gipasiminto sa nangangkon nga siya kuno mao'y nagpalit sa yuta bisan kon access road kini para sa main road.
Ikatulong pangutana. Tiguang na siya og nagduda ko nga basin ang iyang gipakitang batasan tungod lang kay tiguang na siya. Unsa may angay namong buhaton? Asa mami mudangop niini? Ikaupat og katapusan. Kung tinuod man ang iyang gisulti nga siya mo'y tag-iya sa daan nga naab tungod sa iyang nga gipuy-an, duna ba gid siya'y katungod nga pasirad-an ang daan? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Omar.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto, legal, personal, mga pangutanag problema nato kabahin sa ato ang mga karelasyon, kapikas, atong higala, sa atong silingan, mga kamarites nato, ato ang barkada, ato ang higala, kung naa man ganitay mga giagian nga mga emotional nga mga ordeals karong mga panahon na kay ning apil og kabugnaw atong relasyon sama sa ato ang panahon nga sige lag uwan, pero agoy ay lagod na ninyo hunahuna, ah, ipadana lang na bi inyohang suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man guys? So kumusta ang ato ang mga suking tigpaminaw? Hinaot unta nga pagmata nato ganinang buntag, nag-stretching ta, wa ta ni kuha dayon sa atong cellphone, nagpasalamat usa ta oy, no, nga hay salamat nakamata in taon ko kay naara bagyo ubang wa nakalimtag pukaw ay nadayon na, no? Pero ikaw kanang ning mata ka, sumuna ay mo hunahuna-on nga naara gyud ni kaluwasan, kasulbaran ang atong mga problema in life, ha? Ayaw mo kawagtangag pag-asa. Ay mo kuha dayog cellphone. Ako usahay no, guilty bi ako ana ay inig kalimot pasalamat dayon nga thank you Lord, good morning, tabangi ko, giyahi ko nga unta matiwas nako akong mga buhatonon karong adlaw, ang wa nako nabuhat gahapon mahuman unta nako ron, dugang sa akong mga buhatonon karong adlaw, wa unta ko'y mapasakitang tao, mapahimuslan unta nako ang mga grasya nga imong gihatag nako para makatabang sa ubang tao. Sus, kasimpol ana nga pagampo, no guys? So suwayan ko no na nato, no? O unya inig mata na to, tan-aw tag samin manudlay minute ka ay kagwapa nako oy buyag. <laughs> Flora Maranyo, mayong adlaw nimo. Also to Rosie Ababon Limbo, ato ang mga avid listeners ni kuyog si Marilyn Balili ug kang um, Roger Dayondon Omandak, and also to um, Ma'am Beverly Padua de los Reyes. Hello and greetings inyong tanan. Letter sender na to karong adlaw kay si Omart nga twenty-nine years old. Ako sang kuan akong kape be. Here, twenty-nine years old na I live-in partner og mm, mm, kalamis init nga kape.
<laughs> Naa nagpuyo sa Cebu City. Punto legal ang ato ang napaminaw nga drama kaganina. Murag ang lalis nila, no, kaning agianan dan ba, access road, no, kay namalhin man ni sila na sila gi abangan nga balay, unya medyo naa sa suok, naa sa sud, no? So di siya ka di sila ka ka kuan kanang kaagi, medyo yun na bay mga namuyo, kaso lang ang tag-iya dito murang ngilad magbatasan, no? So um ubang silingan nagka-problema kay layo na kuno ang ilahang tuyukanan padong sa main road. So una niyang pangutana, murag ang issue na to ani guys, no, is road right of way, easement, kana mga ingon ana, no? So unang pangutana sa ato ang letter sender. Ibutang talang nga tinuod gyud nga iyang napalit ang dan tungod sa ila bisan kung right of way ni. Sakto ba nga dili siya magpaagi sa mga motor ingon man sa sakyanan? Okay. But ani lang kita sa basis na to, ang road right of way, no, is a portion of a property nga maoy naay access sa main road. Unya, naa man tay duha na ka parties, naa nay dominant estate ug servient estate. Ang kanang dominant estate, meaning to say, ang kana na silang mga naa sa likod, no? Naa sa likod, dili kaagi nga mo'y mangayo og access or road right of way or easement, no, of passage para makaagi ka. Servient estate mo na siya ang accessible na sa atubangan nga maoy ingnon sa balaod nga kinahanglan ka muhatag, no, og right of way para makaagi sila. Dili pud na siya basta-basta kay kung naa poy laing agianan, no, ngadto padung sa yuta sa dominant estate, dili sad gyud ta kapugos anang gitawag natong servient estate nga muhatag, or kung naay laing agianan unya kato siyang agianan mo'y mas accessible, mas practical og mas pinakaduol sa highway. Now, ang ima ato lang ning gilay down para maklaro nato, no? Now, um ibut ang iyahang pangutana god is dili magpaagi, no, ang og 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 mga saktan sakyanan. Now, dili gyud na kung pananglitan wa gyud laing agianan, the law will allow kanang gitawag nato right of way or easement ug dili pud makabalibad ang tag-iya sa yuta ana. Pero kinsa may makagrant ana, dili pud na basta-basta nga mo demanda nga hoy, hatagi mi, hawani ni, paagi ami, dili sad, no, kay kung disputed pud na, i-determine pud na sa korte. So kinahanglan gyud ta mo file og easement. Just because tag-iya kas yuta, ikay nakapalit, di na ka mo paagi, dili na pwede. Kaya ang pagpalit nimo sa yuta, apil ana ang mga Unsay mga naka-attach ana? Naa ba na siya, naprinda ba na siya? Naa ba ni mga right of way nga uh, paagianan kay nasabutan na ni sa una? Kinahanglan gyud pud na respetuon sa bag-ong tag-iya or sa mga nanunod anang yuta. Ikaduhang pangutana, mas duol manggod og pabor sad namo kung adto miagi sa dan nga gipasemento sa ang nag-angkon nga siya daw maoy nakapalit sa yuta bisan kung access road kini para sa main road. O mao na akong gipasabot nga if your kana nga road right of way will be the nearest to the main road or to the highway, usually mag-grant gyud na siya, no? So dili gyud na ingon nga dili. So tan-awon na sa balaod asa ang most practicable, asa ang most accessible, ug asa po dili kayo ma-deprive. Kay kung atong hunahunaon ang servient estate, remember mo ang servient estate mao man ay muhatag sa road right of way. Maalkansi sad baya siya, di baya niya magamit ang yuta. So balansihon gyud na sa balaod, no, kung unsay makiangayon for everyone. Ikatulong pangutana, tiguwang na siya og nagduda ko nga basin ang iyang gipakitang batasan tungod lang kay tiguwang na siya. Unsa may angay namong buhaton ani? Asa man may pwedeng muduol? Okay. Basin sad siguro, no, kay dili sad yun siya nga ingon nga kanang basin sad siguro dili pud ingon nga kana ganing unsay tawag nato ani, dili pud ingon gani guys nga um ang batasan na gyud kay tiguwang na grumpy na. Posible ha, ah posible gyud, pwede gyud kaayo nga mao sa na iyang batasan, maybe she's lonely, kinahanglan pud siyag silingan, may pag-ipanilingan lang gyud na ninyo kay kibaw mo, no, kaning mga road right of way issue ra magyud ni sa mga silingan, no, nya mga kaila, mga parente, unyag may gyud tag relasyon, di gyud na wa gyud ko'y makitang rason nganong dili mo paagi, di mo hatag og road right of way. Basin, no, nga nagkinahanglan pa ni siyag friend kay wa man gyud pwede dili nato matame nga tao balagin sa kaisog kung atong ipakita kaayo paghigugma, pagpamaraig, di nato parangan ang iyahang sapot ug kasuko ug sapot ug kasuko pod nato, no, atong tarong og hangyo nga manang ay nagtawag manang kay masamot niya ate, tita, o anao na lang natong storya kay para mas ma magaan-gaan ang buot kay ato inon cha lula na patay. Unya dito abi na to tiguwang na niya, tiguwang lagnaw, unya bata pa, samot gyud di mataga ang right of way ani, unsaon na lang, no? So so yan natog tarong, and then maybe we can call her sa barangay para atong mapa uh, check, no, kung unsa gyoy nahitabo og unsay maayong buhaton un- pa- para mahusay mo as as a para mahusay mo as a neighbor, friendly neighborhood ani ato ang road right of way. Kay kaning road right of way di ba gyud ni dako nga issue unta gyud, no, agianan na ba gyud nato as person. So sulayi lang ha. Katapusang pangutana, kay tungod man Kay tinuod man ang iyahang gisulti nga siya maoy tag-iya sa dan nga naa Bahin tungod sa iyahang gipuy-an, duna ba gyud siya'y katungod nga magpasirado sa dalan? Naa siya'y katungod magpasirado sa dalan kung kanang dalan wala pa gyud na na-declare as a road right of way. Usahay manggod sa title mismo kay tungod nagkasinabot na na before pa sa tag-iya pang daan, naka-annotate na na usahay sa title or sa tax declaration nga kaning portion pila ka meters ani road right of way na siya. Unya, of course, inigbaligya ana og inigpalit ana didto, mao gyud pod no nga um iyahang tan-awon ma road right of way na sad gyud na siya. So dili gyud pod ingon nga um, wa na lang gyud katungod ang tag-iya no pagpasara kung wala po na naka-annotate as a road right of way. Ang inyong dapat buhaton is inyong kasturyahon ang tag-iya over uh, the issue ngadto siguro sa barangay, mahusay mo, magpinirmahay mo, magsabot mo. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa atuang programa, kini ang Akong Suliran gikan sa R M N Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak R M N, daghang salamat ug maayong adlaw.